Masarap pakinggan. Oh, lumang tugtugin. Happy birthday to you. Madaling sabayan.
Wow! Lumang tugtugin. Alright! Magandang, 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 magandang hapon sa inyo. We have a background music. <laughs> Malamang sa malamang copyright to eh. Pero anyway, okay lang, walang problema. So, galing tayo sa school, nagbrigada eskwela tayo, and then half day muna tayo kasi meron akong kailangan bilhin na makina. Hindi makina, ano ba, aparato. Sublimations naman tayo, sublimation yun. So, ang gagawin ko, punta ako ngayon, dito na ako sa Baclaran area. Papunta ako ngayon ng Odeon Mall sa Recto, Manila. Yan, papunta ako ngayon doon and hopefully hindi traffic, pero malamang sa malamang kabit na naman tayo sa traffic na ito. Pasensya na may background music, mag-copyright siya kung mag-copyright siya lang, bahala siya sa buhay niya. <laughs> Venture tayo sa ibang business, guys. Ang tagal gumalaw ng puhunan sa DTF eh. Kailangan mo ng ano eh. Kailangan mo ng malakihang project. Hindi katulad dito sa sublimation, kahit paunti-unti, at least kahit papaano hindi ka na zero. Okay, ayun. Nakita ko na ang buntot ng ano, buntot ng traffic. Bido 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 ah. What you are listening right now is the original Apo Hiking Society. <laughs> Dubi dubi du. Para dambuhala ng boses na nagpapababa.
Meron din namang nagpapaboses, bata o matanda.
Traffic talaga, boy.
Binubulong sa hangin ang bawat Salita kapag naririnig mo ay
Yung editing ko sa ano, saan ba to? Catanduanes, hindi na natapos. Babalikan natin yan guys, and yun na nga pala, we have some, meron tayong mga reels na ginagawa. So, sana masuportahan nyo. Paano ko ba ililink lahat yun? <laughs> Yung nasa YouTube, nasa ano.
Ang nais lang ng tao ay ang konting saya.
Gagaga at sa na lata. YouTube Reels.
Mabuti ang dalang kapag buo na handa na huminga ka ng malalim at narito na.
Gitara. Ang lahat. Ito na.
Eto na, eto na.
Traffic boy, diskarte na lang tayo rito. Singit-singit tayo. So, Pasay area na tayo if you're familiar with Cuneta Astrodome and DFA. Ano no, US Embassy, Pasay. Dito na tayo sa tapat ng US Embassy Pasay. Dalawa kasi yan, US Embassy Pasay tsaka US Embassy Manila doon sa dulo ng Dolomite Beach. Fun fact! Ayan, we have a fun fact. Alam mo ba na pag ikaw ay pinanganak dyan sa loob ng US Embassy, ikaw ay US citizen automatic. Yung grounds nila dyan sa US Embassy, considered yan as US soil. So pag dyan ka pinanganak, automatic, you are a US citizen. So pwede ka magpunta ng Amerika. Hindi ka na maghirap na kung paano mo didiskarte ang mga pang-ibang bayan. Basta mga first world country, hindi na kailangan ng visa niyan. Anywhere in the world, they can go, they can fly. As long as they have the money to pay for their tickets. Ganun po yun. Hindi katulad dito sa Pilipinas, when you want to go to abroad, like Singapore, Korea, Japan, you need to apply for a visa. US yan. Hindi ka basta pwedeng lumipad and pumunta sa bansa nila. Your visa must be approved. Pero sila, anytime, any moment, punta sila na kung saan sa parte ng mundo, basta may pera sila, they have money to buy their plane ticket. Good, larga. So we have our SJ camera right there. Gamitin kayo sa mga reels ko. I don't know if gaano kagalaw yan if I'm going to use that. Pero I have footage na using my GoPro. So nilarga na natin siya rito sa unahan. And nakatap na rin yung ating microphone. So tapusin ko muna yung Catanduanes ko and then vlog tayo everywhere we go. We have endurance battery naman eh. Diskarte na lang natin to, singit-singit. Swabihan lang yung tugtugan natin, mga boys and girls. If you're listening to the #1 radio station, it's Sir Law Radio Station. Hopefully you guys enjoying our good vibe melody for this very hot Thursday afternoon. Time check tayo, it's 12:32 in the afternoon and hopefully everybody is taking their lunch or yung iba is nakapag-lunch na and the others eh magla-lunch pa lang. Pero tayo nasa radyo, nakakaasar.
Iyayay talaga. Alam nyo ba na yan ang malakas sumira ng daanan? Yung mabibigat na yan. Punta kayo doon sa Lubacan. Ah, sa Bulacan pala, Lubacan. Sa parting boundary ng Bulacan at Apalit. Suwabe yung lubak doon, boy. Wala kang iilagan, lahat lubak. Speaking of Bulacan, 25 ba? Walang pasok ng 25. Dineclare ng pamahalaan na it is a holiday dahil opening ng FIBA World Cup sa Philippine Arena. So we will be hosting the FIBA World Cup. That is almost, I guess, 50 plus games of different countries na nakasali sa FIBA na maglalaban-laban. Wow! Suwabe lang ang tugtugan natin, boys and girls. Laban-laban. So, yun yan. Qualifying rounds yun. So, sino mga mananalo ron will advance to the Olympic Finals. Yun ang makukunin doon. Parang nahati yun siya sa apat na bracket ba? I don't know. Hindi ko alam yung ganyan-ganyan sa FIBA. Basta importante, manalo ang Pilipinas. <laughs> Yun lang naman importante dyan. Manalo ang Pilipinas. Stock up. Ang laki ng motor natin. Hindi tayo makalusot. 134, 136. Ayaw natin pumila dyan. Ang lalaki. Puro bus. Ay, bus, puro truck. I'm missing you. So, pagpunta natin ng Manila, hindi tayo didiretso ng Odeon Mall, guys. Bali, magra-recto raon muna tayo kasi ipapagawa ko tong platinum ko na ano. So, video okay. Kumakanta ate ko nung nakaraan, biglang nag-notice, di ba? So, papagawa natin. I don't know kung magkano ang pa-repair nun. Pero, sana hindi mahal. So, malamang sa malamang iiwan na natin yun doon. Iwan na natin yung player and babalikan na lang natin. So, pag dito tayo dumaan, Bangko Sentral na tayo. Dito nagtatrabaho utol ko. Diyan sa Bureau of Local Government Finance, panganay namin. Shoutout kay Louie. Ano na nangyari yung pinabibili mo sa aking, ano yun? Bakal. <laughs> So, uwi rin tayo after natin ng lalakarin natin doon dahil, wala. Sinarado na yung ano, Metropolitan Museum. Museum yan eh. Yan, medyo malilim. Tonight. Wow, lay me down. No, negative ako dyan, boy. Bigla naputol. Mayroong lungkot sa iyong mga mata. Astig, di ba? At kay bigat ng iyong dinadala. Woo! Narito ang mga palad ko. Look ahead, ah. Oh, hindi na naubos ang traffic sa Metro Manila. Oh, di ba? Kung aanga-anga ka pa dyan, tapos ang bilis ng takbo, baliktad ka talaga dyan. Sa sandaling kailangan.
Ayan, in between lang tayo ng mga dambuhalang truck na ito. Mahirap na. Dito lang tayo, by the bay. <laughs> Bay area. Dito lang tayo sa gilid.
Kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa.
I hope you guys enjoying our music for this afternoon. Afternoon delight. Gonna find my baby, gonna hold her tight. <laughs> Okay ganda, okay gandang mag-alay sa'yo. Ayan. So ngayon na lang ulit tayo nag-vlog. Ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng ano maayos-ayos at matino-tinong camera. We are using the Hero 11 right now. And napakaganda ng stabilization na itong camera na to. Walang kakupas-kupas talaga ang GoPro. This is the latest and hindi pa nare-release yung Hero 12. Medyo nasisipagan, ano ba tama? Medyo sinisipag akong mag-vlog. <laughs> Ano lang natin, i-document lang natin yung mga ano natin, mga lakad natin. Para at least we have something to watch pag wala tayong ginagawa. Init rin talaga, boy. May background music tayo. Bahala na. Wala akong pakialam kung mag-copyright yan. Basta, hindi ko buburahin yung background music niyan. Kung mo-monetize to. <laughs> So yung sinet up ko yung GoPro, tinanggal ko na yung ano, yung Ulanzi na case. Kasi sinisira niya yung ano eh, yung port, yung Type-C USB port ng GoPro. Sinisira niya kasi napupuwersa yung mic adapter doon sa Ulanzi case. Tapos tanggal kabit pa. So mas okay yung ganito dahil ano, mas nahahanginan yung GoPro. Kumbaga mas napepreskuhan ba siya? Kasi open na open siya. Eh, yung GoPro prone yan sa overheat. Mas okay yung ganito na naked, bare naked siya. Tamang-tama lang sa kanya. Pero nakaano pa rin, yung mic adapter nakasalpak pa rin sa ano, sa GoPro. Pero binelcro ko na lang sa gilid ng helmet. Pasko na.
Mga tala ay mas nagniningning.
At tayo choice kundi huminto at magpainit. Napakainit. Ah, nakaligtas din. Kasi itong mga truck na to, yung mga trailer truck na yan, didiretso yan ng pier. So tayo, kakanan na tayo rito. Kakanan na tayo rito. Pero huwag tayo magbida-bida dyan. Mamamatay tayo dyan eh. Importante na hanginan yung GoPro, wag lang mag-overheat para tuloy-tuloy yung ano natin, yung recording natin. Tapos dayain na lang natin sa editing. <laughs> Pasko na ang tugtugan natin, mga kapatid.
So kaliwa, paano yan? Divisoria, kanan, Quiapo. Dito tayo sa gitna, recto tayo, recto. Doroteo Jose na tayo. So papasok tayo doon sa loob ng ano. Ano nga to? Plaza Miranda banda. May ano tayo sa Odeon Mall. Ito muna tayo. Tingin din tayo ng ano. One way ba to? Ah, hindi naman yata. Andito na tayo sa Recto. Platinum tayo. Actually. Balikan ko kayo ha.
A few moments later.
Muntikan pa maklamp yung ano natin. <laughs> Muntikan pa maklamp yung motor natin. Guwapings. So papunta na tayo ngayon ng ano, ng Recto. Buti na lang saglit ang ginawa. Pinalitan lang ng lens tapos okay na kagad siya. Kala ko araw eh ang gugugulin bago mabalikan. So ayan, wala na tayong background music na. <laughs> Wala na, pinatay ko na yung connection sa Bluetooth eh. So punta ngayon tayo sa Odeon Mall. Mamaniobra pa. Hindi pa muna tayo pinadaan. So dito na tayo sa looban dumaan. Actually pag dinara-diretso mo to, ang labas na ito, Recto na. Tapos kaliwa. Okay, very good. Para pagkaliwa natin dyan is rekta na ng Odeon Mall. Ayan. So wala ka naman didiretsuhan dyan, kanan at kaliwa lang. Pag kumanan ka, papunta ng Santa Mesa yan. Pag kumaliwa ka, papunta ng Divisoria. So tayo, kaliwa tayo rito. So pagkaliwa natin, kanan na tayo banda. Kasi nandito na yung Odeon Mall. Yun oh, nakikita nyo, Odeon Mall. Ayan, dito na tayo. Ahon ka? Tita, tita.
A few inches later.
Ayan, so dito na tayo sa Odeon Mall. Ito yung mga ano nila, heavy duty na. Magkano yung laminator niya ganito, te? Cool. Oo. Itong blue.
A few inches later.
Alright. So, hinaan natin konti. So, pauwi na tayo guys, and bumili tayo ng ano, ng heat press. <laughs> Ang daming gusto magpagawa ng heat press sa akin. So, sabi ko, syempre, nasa printing business tayo, so essential na meron kang heat press, di ba? So, what I did is that originally, nagplano ako na bumili talaga ng heat press. Nasa 12,000. Tapos, kaka-scroll-scroll ko sa Facebook, meron doon na 9,000 lang, 6 in 1 na. Meaning, may heat press ka na, may mag press ka pa, at meron ka pang ano, meron ka pang cup, yung ano, yung truck cup na pang press, pang sombrero. Tapos 9,000 lang. Eh, hindi ko naman kailangan ng A4, ng A3 na ano, na heat press kasi wala naman akong DTF eh. If ever na meron man, eh, most likely makikipress na lang ako. Pero ano pa rin eh, hindi rin siya ganun ka ano talaga, kailangan yung size na pang A3. So sakto lang, tama lang na pang-press ng t-shirt. Tapos may pang mug press pa ako. At meron pa rin akong pang sombrero press, yung truck cap na tinatawag. So tapos 9,000 lang. So sabi ko okay palag ah. So yun, nag-purchase tayo nun, plus some of the essentials na kailangan, yung sublimation paper. So bumili na rin tayo nun. And then I have actually dalawang pigment ink printer. So ang gagawin ko, yung isa kong pigment ink printer i-convert ko sa sublimation. So pag naka-sublimation na yon, goods na yon. So I have yung dye ink, tapos pigment, tapos sublimation. Ngayon kung magkaroon man ako ng project ulit, t-shirt picture or graduation picture project or kung ano man project about regarding sa picture, eh, that's the time na bibili na lang tayo ulit ng pigment printer. Pero so far okay naman yung isang pigment printer natin. So far ha, so far okay naman. So yun. So okay, now we have, papalitan ko rin ng roller pala yun para ang kakainin niya ay pa isa-isa lang, yung manipis lang. So pauwi na tayo and hindi ko dala-dala yung press kasi malaki. So tomorrow na lang ipapalalamove ko na lang yung heat press sa ano, from doon sa binilang ko hanggang sa bahay. Tomorrow na lang. Kasi may box akong dala eh. Meron, andyan din yung ano ko, yung player ko. Andyan din yung player ng ano ko, ng tawag dito, ng platinum ko na ano, na video okay. So anong nangyari ay pinalitan siya ng ano, ng yung platinum player ko, pinalitan siya ng ano, ng sir, basta yun yung laser sensor. Kasi naka CD pa yun eh, di ba? Old school na old school, naka CD pa. Tapos since pinalitan siya ng printer sensor, binayaran ko yun 750 kasama labor. Tapos nag-upgrade na rin ako into volume 22. So nung nabili ko yun, volume 18 lang. Ngayon volume 23 pala, sorry, volume 23 na. Tahi-tahiin lang natin to. Tahi-tahiin lang natin tong traffic na to. Traffic talaga rito kasi yung Lagusnilad. Ano yan eh, parang ginagawa yata siya ngayon. So since ginagawa yung Lagusnilad, eh, hindi ka naman din makalusot dyan. So lahat nagba-bottleneck, lahat ng vehicles, lahat ng vehicle nagba-bottleneck dito. Tuwing umuulan at kapiling ka, wala kang choice kundi makipagsabayan dito, bottleneck na talaga rito. O, diba? Kung pumasok naman tayo ron sa loob, malamang traffic din. So dito na. Ngayon, wala, naipit na tayo sa traffic dito. So guys, hanggang dito na lang, no. Hindi ko na kayo dadalhin sa traffic ng Baywalk area. Dito na tayo sa tapat ng Chinese Garden. Please support my YouTube channel, and also I will be uploading mga reels ko na ina-upload sa TikTok, sa Facebook, and sa Instagram. Lahat yan ay a-uploadan ko from now on. Okay? So, yung mga reels ko, mga 30 seconds to 1 minute lang naman yun. Tsagain nyo nang panoorin. <laughs> Okay, okay. So, ingat palagi guys. God bless everyone. And peace out.
Thank you for watching Sir Law TV, and don't forget to comment, like, and subscribe.